Magawa ko guys ng barbecue. Ito na po guys ang aking manok. Ay ginkunan ko siya ng ano guys. Ito ay ang ano ng ano, parang paa. Ginano ko siya guys, ginkuhaan ng bones. Marinate na natin guys. Let's go! Lagyan natin ng garlic. Lagyan natin ng soy sauce. Lagyan ko siya ng ketchup guys. Lagyan ko siya ng lemon. Lagyan natin ng black pepper guys. Diyan, lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng oyster sauce. Ay. Maglagay ako guys ng vinegar. Lagyan natin ng sugar. Lagyan natin ng Sprite. Yan, ihalo na natin ang ating mga sangkap sa ating manok. I-marinate natin muna guys bago natin iluto guys. Yan. Okay na yan. Yan na guys ang ating barbecue guys. Yan ang ating barbecue. Gutom na si aking madam. Madam I ten. Ibaliktad lang natin guys. Wala yan ano guys, mga buto-buto. Ginkunan ko siya guys para hindi na ano, kain na lang na kain guys. <laughs> Request kasi ni Bossing. Ay, naglagay ako gali guys. Uh, hindi ko na videohan. Naglagay ako guys ng chili flakes sa aking ano. Wala ako kasing maanghang na ano, na sili kasi request ni Bossing ay gusto niya maanghang. Yan, nilagyan ko siya kanina guys. Pag marinate ko. Hindi ko lang siya na, naka-video guys. Barbecue sa kawali ang ating ulam ngayon guys. Nakaluto na ba kayo guys ng inyong ulam dyan?
Ginbaliktad ko naman ulit guys. Kabila naman. Tayo ay iba-iba tayo guys na style na pag-barbecue guys. Na ilagay ko na dito guys ang aking sabaw kanina ginmarinate. Yan ang ating sabaw. Yan guys, ito na po ang ating barbecue sa kawali. Ay luto na po yan guys. Tara, let's eat na tayo.